Ah, ito mga kabasic, kaalaman. Paano ginagawa ang mantika? Sa kanila, mustard seed ang ginagamit. Ayan o, pinagbubuhusan sila. Yan yung ginagawa nila mantika. May isa silang malaking makina dinadaanan, no? Ginigiling, oh. Papasok sa butas. Ano, yan, add water. Tubig, lalagyan tubig. You know? Inaalis nila yung ibang waste. Yung mantika yan, oh. Ayun, oh, pinipitpit na, napitpit na, yan, oh. Giling ulit. Pitpit, giling ulit. Yung pampiga nila yun, eh. Ayan, oh. Tatlong stage ng pag-ano nila, pag-grind nila, oh. Tatlong stage. Ayan. Piga na, pipigain ulit. Pipigain ulit yan. Ano? Inaakyat doon, ayun, oh. Pipigain na dahan-dahan. Oh, ayun na yung ano, ayun yung pinaka ano. Ayun na yung mantika, lagi mantika na siya, na, na ano na siya, masyado na siya napiga. Ayun, oh. Fresh na fresh, oh. Mustard oil. Galing. Ito lang para sa hindi nakakaalam paano ginagawa mantika, ah. Nakakaalam, thank you. Hmm? Mantika. Pero ibang klaseng kulay ng mantika nila, dark, pero fresh yan. Oh, yan, oh. Nirepack na. one liter, one liter siguro yan. Ay, baka hindi lang one liter, baka two liters pa. Malaki eh. Ito, malaki ito. As dito, family business yan. Mekos-mekos na yan yung mga ano, mantika na yan. Ah. Ito na yung, ito na yung ano, finished product, yung ano na, waste na talaga.